Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay, pare. <laughs> Yung cellphone ay.
Sa ng babaeng ito na tumatakbo palabas ng City Hall. Maya-maya, sumilong muna siya sa isang poste. Pagkalagpas ng jeep, tsaka siya tumawid ng kalsada. Habang matagal sa pagtawid ng babae, siya naman bilis ang dating ng bus na bumundol sa kanya.
Beep, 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 ang sabi ng Egypt. Macho mucho pa sa Jimmy, dalalak, beep, beep, Egypt.
Miss Pilipinas, ito ang bansang kulang sa bigas, sandamakmakang mandurugas, mahal ng gas, pataas ang pataas, ganun pa man mahalin mo ang bansang Pilipinas!
Hola, patola, tinola, puki, may may kasirola. Nandito na po si Dorang Basurera, namulot ng basura, Miss Valenzuela.